Ayan, dito na kami sa aming pupuntahan.
Papa, yukuri ya, yukuri ako.
So, ayan mga kasasi, bibili kami ng manok dito. Masarap daw ang manok dito. Ayan. Ayan. Ayan, masarap. Pasok tayo. Pasok tayo, pasok tayo. Mm. Ayan. Dami manok. Ayan, eighty ang isa. Sarap daw yan eh. Sarap. Dinayo pa namin ito. Ilang oras na, forty minutes ang biyahe. Hmm.
Ha? Ano to? Na ko rin. Diba? Mata, mata, teba nai no? Teba.
Bili kami ng pang-ulam namin na chicken. Masarap daw ang chicken dito mga kasasi. Dinayo pa namin to. Ayan, ang pakpak na paborito ko. Hmm. Ayan, dami. Sarap.
丸よっつもらえる？
Ayan.
Pinapapak ko lang ito ng sarap din.
Naulan, naulan.
Pero,
Ito ang laman niya. <laughs> Itadakimasu. Tikman natin. Yummy! So, ayan mga kasasi, ang next destination namin ay bilihan ng mga gulay. Punta tayo sa mga bilihan ng gulay. Sa ngayon, dito sa Japan ay maulan din. Maulan. Ayan o, naulan. Ayan. Uh, waiting pa kami dahil uh, ten o'clock ang open nila. For the meantime, dito muna kami sa car. Uh, seven minutes na lang at magte ten o'clock na. Sarado pa kasi ang daming waiting doon, no? Daming mga kasasi. Ayan, kaya ako nakasombrero kasi pagbaba na ulan, at least may pang-support tayo sa ano, sa ulan. Pakita natin ang, ang tindahan nila. Sarado pa. Ang daming waiting, oh. Ang dami na nag-wait sa kanilang tindahan. Ayan. Ayan. ten o'clock pa. ten A M ang open.
Hmm? Akitin mo na papa yung kuruma at soy karanaka.
Ayan. Konting ano na lang. At papasok na tayo dyan. Ayan, dito ang bilihan ng mga gulay. Dito nabili ang aking bayaw. Mga gulay. Ayan mga kasasi. Oh. Murang gulay lang dito, murang gulay. Pasok tayo, pasok. Corn. Balot-balot na yan, oh, corn. Ito, pipino. Pipino. Ito masarap na pipino. Pipino. Ayan. Fresh. Fresh na fresh. Mm. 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 Sariwang-sariwa ang mga gulay, mga kasasi. Hmm? Repolyo. Oh, sariwang-sariwa, bagong pitas.
Mm. Kamatis. Oh. Nakasupot na. Ayan, oh, sariwa. Sariwang kamatis. Mura lang. Oh. Nakasupot na yan. Ito, oh. Nakasupot na. Ang lalaki, bagong pitas. Ang laki. Oh. Labanos. Ang laki ng labanos. Ang haba. Ang haba ng labanos. Carrots. Carrots. Oh, kasama po yung tangkay, carrots. Mura, mura lang ang kamatis. Oh. Dami. Mura lang ang kamatis, oh, ang lalaki. Bagong pitas. Ayan. Ayan, aking bayaw. Tapos na sila. Tapos ng mamalengke. Aking bayaw. Ayan. Na kami. Tapos nang mamili ng gulay. Na kami. Nabili, oh. Ito, sa biyakin lang daw to. Biyakin. Ayun yung kamatis. Tapos ito binili. Tapos andun, bumalik pa sila. Hindi ko alam kung ano pa bibili nila doon. Sa grocery kasi mahal. Kaya dito sila namimili. Ulan na ulan, mga kasasi.
Ayun yung ano ng bike niya.
Bibili naman tayo ngayon ng itlog. Dito naman tayo sa bilihan ng itlog. Mga kasasi. Ano ba? Farm?
Ang daming bibili, oh.
Ah, to. Diyan, diyan, diyan tayo sa loob.
Mm, bibili pero dito muna tayo.
Mm.
Ayun yung bike.
Ayan. Bakit dito? Mas mura yata doon.
Wala pang laman, no?
Oh, wala pa naman. Dito tayo. Bilihan ng mga itlog, mga kasasi.
Yan, mura, mura lang. Mga itlog dyan.
Ami ayak kami, ami kotero.
Ay, nakasombrero naman siya.
Wakan nai, it's online.
Ayan.
Ano
Ano ka?
Wag
Bilihan ng murang itlog. Ang itlog.
さんびゃくえんお返しです。ありがとうございます。はい。はい。
Ayan mga kasasi, dito tayo sa mga coin ng mga itlog. Coin yan, maghuhulog ka ng coin dyan. Coin. Pag sarado yon, yon yung tindahan nilang yan. Pag sarado yan, yung tindahan na yan, dito. Diyan, maglalagay sila ng mga itlog dyan.
Mura. three hundred coin.
Ayan, three hundred coin, yen. Yan, mga kasasi. Okay. Next, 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 next destination naman tayo, mga kasasi. Teka na. Ayun, si ano, iniwan na kami. <laughs> Iniwan na kami. Si, ang pangatlo nating, ano, pupuntahan ay tindahan ng mga sembe. Tayo, sembe.
Ang halaman.
Sembe.
Ay, hindi alam yung seme, mawin mo yung zombie, ano.
Parang, ano, papis cream to ng Japan. <laughs>
<laughs> Kahit ano yan.
Sembe, ah, kahit ano daw ang tinda rito. Hindi lang pala sembe. Akala ko, sembe. Kahit ano pala. Ay, may kamatis. Ay, ang laki ng kamatis. Oh, ang laki-laki ng kamatis. Big tomato.
Ay, ang laki, ote.
Ito nga, ang laki nga. Oh, big tomato. Oh, sobrang laki. <laughs> Kasi laki ng mukha ko.
Dali, dito kita. Dali, ah.
Ayun mga kasasi, kasi laki ng mukha ko. <laughs> Kasi nan, kasi laki ng mukha ko yung kamatis.
Mahal.
Oh, ang laki.
Ay.
Ah, sasi, ang laki. Ang sarap. Diba? Laki ng kamatis. Ito, ang laki din. Teka, ang laki ng ano.
Ay, hindi pala. Akala ko talong. Ito ano to? Patola? Patola ba to? Laki. Ito, be ano to? Ang haba. Ba, ba. Daming halaman. Gaganda ng halaman.
Siyempre, mga puno ng ano, bulak.
Ito may sembe. Andoon na, lumabas na. Ito mga sembe. Ito, sembe. Ayan, iba-ibang klaseng sembe.
Nakuha siya hindi. Eh, nakakuha kaya?
Oo, meron.
Kuha siya?
Oo.
Nagdala na siya?
Oo.
Ano, kita mo?
Oo. Ito mga sembe. Sembe. Ayan.
Hindi kumuha na nga ba yun siya?
Ito. Sembe. Ah. Sembe. Ito yung ano, parang papis cream ng ano, Pilipinas.
Okay naman. Buha ko dito. Anong lasa kaya nito?
Ano ba masarap niyan?
Hindi ko alam.
Matamis yan eh.
Ito? Ano lang sa akin?
Yung ganoon na lang.
Tama na lang.
Mm. Iba-ibang sembe. Ayan. Ano to, siopaw?
Puto.
Ah, puto. Mainit siya. Mainit pa puto.
Kulang na pera ko eh. <laughs>
Masarap ba yan? six hundred di mahal.
Hindi. Ano, walang lasa yan. Walang lasa. Walang lasa yan.
May yakisoba pa tayo doon.
Kulang na ko eh. Ang
Samgyaki. Sinangag.
Mm, sarap. Sarap. Ito may ube ito, may ano.
Tikman natin.
Siya.
Tikman natin. Mmm. Hap. Yummy.
Yung Jollibee niya minsan nga, sasabihin niya, cherry pie daw. <laughs> Cherry pie daw. Cherry pie. <laughs> Sa ulo niya na.